Hindi nga pala ako makapagbike sa labas dahil baha. Kaya naman dito na lang ako sa aming loob.
Ha.
Mas lalo nga pala ako sumaya nung binigyan ako ni Papa Tampi ng T-Rex.
Mas.
Ngayong araw nga pala ay muntikan na kami mabaha sa aming loob. Buti nga pala tumigil na yung ulan kaninang umaga.
Bob. Ga.
Nakikita nyo nga pala ay meron sako sa aming pintuan. Hindi nga pala bigas ang laman na nga pala ay lupa.
One. Nan.
Para hindi makapasok yung tubig. Dahil nga pala hindi ako makapagbike sa labas, eh dito na lang ako nagbike sa aming loob.
Dahil.
Ginawa ko nga pala ay nilagay ko lang yung stand na nakaganyan.
Naman.
Para ako nagtitraining dito.
Ak.
Akyat nga pala ako sa kanya.
Subalit hindi ko maabot.
Natuloy, naapakan ko si Ninja Lu.
Pinag.
Galitan nga pala ako ni Papa Tampi. Pagkatapos nga pala, inabot ko na. O ayan mga kadon David, nagpa-practice na ako.
O.
Hindi nga pala ako matutumba dito dahil magaan lang ako.
Di. O di.
Ba, ang ganda naman ang aking idea. Palagay nyo kung goods ba to ay hindi.
Para.
Sa akin ay okay lang.
Dahil.
Kaya nga pala magaan ako at nakakapag-practice ako dito na maayos.
Di.
Dito nga pala ay bumaba na ako. Pinuntahan ko nga pala dito si Papa Tampi.
Pi.
Nadik na adik sa Grow a Garden. Ang ganda ng Papa Tampi ah.
Ah, oo, ayan oh. Tignan mo naman, koi fish yan. Mahilig ako sa isda. Oh, nakabili ako, lalagay ko sa garden, oh.
Dito nga pala yung isda ni Papa Tampi ay di lumalangoy.
Ang.
Ginagawa nga pala ay lumilipad. Siya nga pala meron dito ipapamigay si Papa Tampi.
Pi.
Kamukha nga pala siya ng raccoon. Kala nga pala ni Papa Tampi raccoon yung nakuha niya dito.
Kalang.
Subalit nga pala ay hindi pala. Kaya naman nagtataka nga pala si Papa Tampi kung pati dito nangunguha ng mga prutas.
La.
Lagi nga lang pala itong tulog.
Tas.
Kaya naman naisipan nga pala ni Papa Tampi na pamigay na lang ito. Dito nga pala ipinost na ni Papa Tampi kanina. Mamimili na nga pala dito si Papa Tampi. Nga pala ang tumigil sa daliri ni Papa Tampi ay siya ang mananalo.
Pi.
Kaya naman meron na siya napili.
Kung.
Congratulations nga pala sa'yo. Ipiin mo na lang si Papa Tampi sa Roblox. Kaya naman hinad na nga pala ito ni Papa Tampi.
Black.
Paki-accept na lang si Papa Tampi. Tampi twenty-one twenty-one. Ito nga pala nakatch si Papa Tampi ng T-Rex. Kaya naman gulat na gulat kami.
Tan.
Bigla nga pala ako nasa likod ni Papa Tampi para hingihan ng T-Rex. Nga pala gustong gusto ko magkaroon ng T-Rex.
Rex.
Malamang walang magagawa si Papa Tampi.
Rex. Siyempre.
Siyempre nga pala ay cute ako.
For the this video mga katampi, nandito na naman tayo sa Grow a Garden. <laughs> Siyempre mga katampi, meron nga pala ako ditong T-Rex mga katampi. Nahash ko nga pala ito mga katampi at pinakalas na dinosaur na yon, dinosaur egg. Pinakalas na bago mag event guys. Ayan guys mga katampi oh. T-Rex ko kay ganda guys. Ah, sixteen years old na agad siya guys. Ginamitan ko nga pala ng ostrich mga katampi. <laughs> And then hiningi nga pala sa akin ito ni Don David guys. Wala, hindi, wala pa nga isang araw sa akin eh. Hirami agad. Grabe naman yan.
Okay lang yan.
Oh, tingnan naman, hindi ko pa na nga nagagamit dito. Palapag nga muna saglit. Lapag muna natin dito sa ating garden, oh. Tingnan niya mga katampi yung aking koi fish lumilipad. Ayan oh. Yung T-Rex ko guys oh. T-Rex natin guys oh. Magnanakaw ata to.
Bigay mo na.
Random mutation na eh.
Bigay mo na.
Mamaya, di ba ang ganda mga katampi? Wala pa nga isang araw sa akin. Eh, gusto ko pa sana magpa-mutation eh. Kukunin ka agad, di ba? Pero okay lang yan syempre. Bawat, pinapakitaan na ako guys oh. Ano yan?
Ito, ito yung nakaw ng raccoon ko.
Ano yan? Trade? Eh, hindi na ako na ng raccoon mo?
Mm.
Nga, pati nga ako. Ito guys, tingnan natin may nagbigay daw sa kanya ng raccoon. At napakaliit guys. Saan galing yung raccoon mo?
Shoutout nga pala sa nagbigay sa akin ng raccoon. Maraming salamat.
Yo, maraming salamat ka pala sa nagbigay kay Don David ng raccoon guys. Oh. Punta tayo sa Niya, guys.
Ayun o.
Wow, ang cute naman ng kanyang raccoon. Ang liit, guys. Ang liit, guys, oh.
<laughs>
Ito yung nakuha niya. Kahit sobrang liit niya, guys. Yung lalaki na nakukuha niya, guys, oh. Ito, ito yung nakuha niya. Silipin nga natin to, mga katampi. Kung magkano to. I want... Ay!
Uy!
Sorry, sorry.
Ah, nothing to buy.
Natin subay, guys. Pasensya na. Tingnan ulit natin. Nagkamali ako. Munti ka na yung buti. Nakapuso to. Ayan, guys. Tingnan natin kung magkano to. two billion, guys.
Billion.
Pwede na rin. Nag- Small terrible talaga, mga katampi. Sa sobrang liit, ang lalaki naman nakukuha niya, guys. Balik na natin to kay Don David, oh.
T-Rex, T-Rex.
Uh, ha? Wala akong naririnig, eh.
T-Rex!
Ha! Sakit sa tenga! So, ito na nga. Bibigay ko na nga yung T-Rex sa kanya. Nasa ba yung T-Rex ko? Ang T-Rex na hinihingi sa akin ni Don David. Wala pang isang araw sa akin. Hiningi na agad. Binigay ko na nga sa kanya, guys! Ang ingay! Ay, labas mo! Ay, ayan na. Ha? So, ayan na, guys. Tatapos ang ingay nito. Ang ingay ni Don David. Tatapusin ko na nga pala yung video, guys. Ah, huwag kakalimutan mag-like, comment, share, and mag-subscribe ka sa aking YouTube. And maglagay at maglapag ng iyong username. At kapag nakapili ako, mga katampi, ipapamigay ko na yung Dragonfly. Pati itong mga kung ano-ano ko dito, mga katampi, na gusto nyo. So, paalam!